So welcome Relardz T V. Okay no, sa karon mga ka-idol, gumawa ako ng karayom pangtahi ng sapatos.
Ano?
Kung gusto nyong malaman kung paano ko gagawin yung karayom na gamit nito, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! So ang gagamitin natin mga ka-idol, ito. Uh, itong bakal na to. Itong bakal na to mga ka-idol ay galing sa sira na payong. Yung payong na malaki, yung parang tangkay niya, yung parang uh, yung parang brace ng malaking payong. Ito yung gagamitin ko sapagkat ito ay medyo may pagka-asero, yung parang matigas na bakal. So ngayon, uh, gumawa na tayo ng karayom. So sa ngayon, uh, kinuha ko yung pintura, yung puti-puti, para ang maiwan ay solid bakal. So ngayon mga ka-idol, kailangan may grinder tayo or pangputol ng bakal na gaya, gaya nito. So sa ngayon, putulin ko na ng uh, five o five to six inches o six inches yung puputulin ko. Okay no, so ang ginawa ko mga ka-idol, tinulisan ko yung adulo para pag ilagay ko dito sa kahoy mamaya, yung parang handle niya, uh, madali lang siya ipasok. So sa ngayon, gumawa muna ako ng handle. Yung handle ko ay uh, ini kahoy na pwede natin gawin na parang handle. Okay no, so medyo napakalaki yung handle ko. So ang gagawin ko ay paikliin ko or paliitin ko mga ka-idol. Okay no, sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang uh, napaliit yung handle niya. Okay, so ang gagawin natin, yung dulo ng uh, bakal ay tinulisan ko. Dito, hindi ko pa tinulisan mga ka-idol sapagkat dito ko ipukpok yung uh, hammer o martilyo. So ngayon, ilagay ko na mga ka-idol.
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Okay no, madali lang siya ipasok mga ka-idol sapagkat uh, matulis yung bakal. Okay, so sa ngayon mga ka-idol, tutulisin ko dito, parang i-sharp or i, parang itulis ko para dito yung uh, para pag ipasok ko sa shoes, napakatulis para madali lang siya ipasok. So sa ngayon, uh, tulisin ko na. So para lalo siyang matulis, ito yung parang bairan o pangpatulis. Mamaya, iganon ko mga ka-idol, oh. Parang ibaid ko para lalo siyang matulis. Ito yung pising gagamitin ko pang uh, lagay ko dito sa shoes. Okay, paano siya malagay mga ka-idol sapagkat wala pa siyang parang uh, yung kabitanan dito. So ang gagawin ko mga ka-idol, lagyan ko siya ng kabitanan dito. Oh. Ngayon, lagyan ko na. So, ito na yung parang kabitanan mga ka-idol, oh. Dito yon ma kumapit yung P C para pag naipasok ko to, dito mahihila yung P C. So, ang kulang uh, so ang kulang na lang dito mga idol, yung parang lalo siyang matulis para pagka naipasok ko dito, uh, mabilis lang siya ipasok sapagkat napakatulis nito. So sa ngayon mga ka-idol, uh, tutulisin ko na mga ka-idol gamit itong uh, pangpatulis o bairan. Okay no, so mga ka-idol, tapos ko nang uh, naitulis gamit yung uh, bairan, yung pantulis. So ngayon mga ka-idol, itis ko to mga ka-idol kung uh, kung itong ginawa kong uh, karayom pang tahi ng shoes o sapatos, kung pwede na bang uh, gamitin dito sa shoes ko na pang tahi. Okay, itis ko na mga ka-idol. Oh, napakadali lang mga ka-idol. So yung P C I, itis ko din kung uh, angkop ba yung ginawa kong karayom na pang uh, tahi ng shoes. Okay, hihilain ko na mga ka-idol ha. Oh, okay mga ka-idol. So, ganito lang kasimple mga ka-idol gumawa ng karayom na gamit yung payong. Ito yung ginamit ko para lalong uh, gumanda yung karayom natin sapagkat yung payong ay napakatigas.